Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, karahasan ng N P A matapos ang madugong engkwentro sa Masbate, kinundena ng mga residente. Bagong C I D G chief itinalaga, rigodon ng mga pulis opisyal nagpapatuloy. Zero balance billing sa lahat ng D O H hospitals ipatutupad.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mariing kinundena ng mga residente ng Uson, Masbate ang karahasang dulot ng New People's Army o N P A sa kanilang lugar matapos ang naging armadong engkwentro sa Barangay San Mateo kamakailan na ikinasawi ng pitong rebelde. Sa mga video na kuha ng ilang mga residente, maririnig sa di kalayuan ang mga palitan ng putok na ikinabahala ng mga sibilyan. Dahil dito, mismong mga residente na ang nanawagan sa N P A na itigil na ang armadong pakikibaka dahil sa pangambang idinudulot nito sa kani-kanilang mga pamilya. Hinimok din ng pamahalaang barangay ang mga nasasakupan nito na ipagbigay alam sa otoridad sakaling mamataan ang presensya ng rebeldeng grupo sa kanilang barangay. Tiniyak naman ng pamunuan ng ninth Infantry Division ng Philippine Army ang seguridad ng mga sibilyan sa gitna ng pinaigting na focused military operations sa Masbate. Itinalaga si Police Brigadier General Christopher Abrahano bilang Acting Director ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ng Philippine National Police o P N P epektibo Hulyo twenty-eight, twenty twenty-five. Papalitan ni Abrahano si Brigadier General Romeo Juan Macapaz na ngayon ay itinalaga bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office twelve o SOCCSKSARGEN. Samantala si Brigadier General Marcial Mariano Magistrado the fourth ang papalit kay Abrahano bilang Direktor ng P R O Caraga mula sa kanyang dating posisyon bilang Deputy Director for Administration ng P R O two o Cagayan Valley. Si Magistrado naman ay papalitan ni Colonel Rodelio Samson bilang Deputy Director for Operations ng P R O two. Ang dating P R O twelve Regional Director na si Brigadier General Arnold Ardiente ay itinalagang Executive Director ng Area Police Command Visayas. Ang mga bagong talagang opisyal ay bahagi ng mas pinahusay na deployment at leadership transition sa loob ng pambansang pulisya. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na wala nang babayaran ng sinumang Pilipinong pasyente na may a-admit sa anumang ospital na pinapatakbo ng Department of Health o D O H. Sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA, ibinida ng Pangulo ang implementasyon ng Zero Balance Billing sa lahat ng eighty-seven na D O H-run hospitals sa buong bansa.
Ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga D O H na ospital, wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo.
Hindi na rin aniya kailangan ng guarantee letters sa mga nasabing pagamutan dahil sa loob pa lamang ng ospital ay isasettle na ang bill. Ang programa ay popondohan ng ilang government agencies gaya ng P C S O, PAGCOR at ng Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients o M A I F I P program ng Department of Health o D O H. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.